Very important personal development. Kasi kung ano alam mo, skills, dun papantay yung income mo. Kung ano alam mo, direkta sa financial estado mo sa buhay. Hindi alam sa academic, hindi lang ganun. Kung gaano kataas ang skills level mo, ganun din ang magiging income mo. For example, sa basketball team, di ba merong mga bench? Alam mo yung nag-champion, hindi man lang nakalaro. Bakit? Yung skill level niya, taga-support lang. Life is a choice. Pinili ni LeBron James na maging great. Kaya nga, iba siya pag nag-practice. Disiplinado talaga. Sa negosyo natin, ano ba dapat mo i-develop? Develop mo yung paano mag-present. Hanggang ma-master mo. Practice makes permanent. Practice ng practice. Naalala ko dati, nagbe-bless ako sa mga tricycle driver sa amin sa Antipolo. Pinapara ko. Tapos sabi ko, magkano boundary mo? Sabi niya, 100. O sabi ko, bigyan kitang 100. Yung 50 pesos, kakain din sa McDo. Tapos yung 50 pesos, bigay ko sa kanya, kalahati ng boundary niya. Sabi niya, hindi po ako pumapatol. Ko, hindi ibig ko sabihin. <laughs> Sabi ko, magpa-practice na ako mag-present. Hindi pwedeng mentor mo ang magto-talk sa lahat ng guest mo. Lahat nag-uumpisa, talagang rookie. Wala namang master na agad. Practice ka, i-develop mo yun. Yung skills na yun sa pagpe-present. So, sipagan mo, i-develop mo yung sarili mo sa negosyong ginagawa natin. Kailangan paniwalaan mo sarili mo. Kung kaya ng mga mentors, kaya mo din. One day, may katulad ka rin nila.